Ito na nga isa si Jericho Rosales sa sinasabing vampira ng showbiz. Parang si Piolo Pascual din ha, dahil tila di raw ito tumatanda. At habang tumatagal nga ay papogi ng papogi. Well, undeniable naman talaga at wala rin kasing kupas ang kanyang galing sa pag-arte.
Wow.
Sa sobrang galing nga niya noon sa pag-act sa teleseryeng The Legal Wife at Halik ay pinaghinalaan siyang may kabitsina in real life. Kaloka ha? Bakit naman siya napaghinalaan?
Yeah.
<laughs> Diba?
Kasi 'di ba, yung mga tao, halimbawa, ito kasing Legal Wife, kung natatandaan mo friendship, Angel Locsin with Maja Salvador.
Oo. Angel Locsin yan. Maja Salvador. Oo.
Ito, kabitsina dyan si Maja, tama ba?
Oo.
Si Maja yung kabitsina. So ngayon,
Teka lang, ang famous line dyan yung akin lang ang asawa ko, sabi.
yes, hindi ko naman inaagaw sa iyo. Sabi, siya ang mismo ang kumabit sa akin dahil sa ganda kong ito.
Eh?
Sabi ni Maja, di ba?
Parang di naman ganon.
Hindi ganun sinabi ni Maja.
<laughs>
Bakit na in love sa kanya si Jericho dun sa serye?
Oh.
Ito, kung di ako nagkakamali, ito pong serye ng Halik ba yun? Ay, ang Legal Wife
Oh, Halik naman, yung kay Halik naman kay Yam Concepcion at saka kay Yen Santos.
kay Yam Concepcion. Yung, yes, yung ang galing-galing din dyan ni JM De Guzman, di ba?
Oo, oo, oo.
Yun yung, eto naman, kung di ako nagkakamali, JM De Guzman,
Hindi, si JM ba dyan? Hindi. Si ano, Sam Milby. Sam Milby.
halik, sa isang halik, ako'y nahuhumaling. Yun yun eh.
Hindi yon si Sam Milby yung sa ano, sa
Ay, o pala, yung kay Gerald Anderson pala yung JM De Guzman, di ba?
oh, ikaw talaga. <laughs> Oo.
O, sabi niyo.
Oo.
Pero eto, balik tayo. Kaya sinasabi na isa kang kabitsina dahil nga, di ba? Eto kasi kaya napagkakamalan na sasabihin si Jericho dahil nga eto yung kay Maja at saka kay ano, kay Angel.
Angel.
Kung di ako nagkakamali, yung ba yung friendship na parang may nawalang ano, nawalang kwintas, nakita sa buhanginan, tapos nakita na, ah, ikaw pala!
Quintas. Oo. Oo, hinanap niya.
Sabi ni Angel Locsin, di ba?
Oo. Yan yung parang sinagasaan sila habang nag-uusap sila.
Ah.
Parang si Angel Locsin sinagasaan sila.
Yes, magkaibigan sila eh.
Hindi naman sinagasaan, parang pinahagingan.
Ah, tapos umiiyak, umiyak siya.
Tapos naloka sila nung nakita nila si Angel pala yun.
Di ba yung nasa sasakyan na.
Oo.
Pero yun nga, kaya sabi ka Bichina, tsaka tinatanong ngayon ito si Jericho, paano ba yung pagiging pagkakaroon ng kabit, yung parang maingat ka, ginagano na siya talaga.
Oo.
Kasi ang mga tao kapag ka nanonood ng mga palabas, minsan yung iba naniniwala na baka sa totoong buhay, ganun din si Echo, may kabit, di ba?
Kasi parang nata-typecast siya eh. Dito rin sa serye niya, dito sa Lavender Fields, ganun din eh.
Correct.
Nagkaroon din siya ng affair kay Jodi Santa Maria, samantalang kaasawa niya si Janine Gutierrez.
Kay Jody. Asawa niya si Janine Gutierrez. Nasun,
Asawa din niya dati si Angel Locsin, tapos nagkaroon din siya ng other woman, si Maja.
yan, Maja. Yes. Puro ganun-ganun lang naman tumatakbo ang mga serye, di ba?
'Di ba? Ganun-ganon.
Kabitsina, kabitsina, mag-away, mag-away, hanggang magpapatay, magpapatay, hanggang sa dulo may baril-barilan, may ganun na, di ba? So halos isa na lang.
Oo.